May itlog na yan, sibuyas, tsaka sardinas, yan. Kahit anong sardinas yan guys, kung anong available yung mga sardinas dyan, pwede yan. Harina ho yan, harina ha. Kunti-kunti muna, i-ano nyo muna. Madali lang naman ito anuhin guys. Pagkain mahirap to eh. Para siyang ano siya, yung ginagawa natin torta. Sarap yan. Ginagawa namin palagi yung piniprito namin. Para siyang, tawag doon? Basta may para siyang torta, masarap din. Yan, tapos i-ano natin, lagyan pa natin ulit nito. Unti-untiin natin hanggang sa lumapot siya. Nagawa ko to palagi. Ngayon ko lang nabidyohan to. Sarap yan guys. I-ano nyo lang. Unti-untiin nyo yung harina. Harina kasi ginagamit ko dito eh. Masarap kaya ito guys. Tapos ilagyan mo ng sausawan na ano din, masarap. Ilapot nyo yan guys. Dagdagan pa natin para lumapot siya. Hanggang makuha natin yung gusto nating lapot para sa pagprito natin guys. Sarap yan. I-try nyo. Kunti pa guys. Ubos na natin itong harina para mag ano siya. Paninda namin to guys kasi naano ng asawa ko yan. Ganyan lang yan. Tapos iprito natin yan guys. Wala kaming ulam ngayon. Ito iulamin natin. Di ba? Sarap kaya ito. Ito na guys. So gaganyanin natin yan guys. Sarap yan guys. Palagi ko itong ginagawa. Yan. Ayan. Iano natin sa laki. Tapos maggawa tayo ng sausawan mamaya. Suka at saka sibuyas. Yan. Madali lang ito lutuin guys. Palagi ko itong ginagawa dito sa amin. Ulam ng paborit ng bunso ko ito eh.
Kahit ganyan lang yung ulam nyo guys, marami yung makakain nyo. Guys, ayan o, oh, tiyan mo. Baliktarin na ho natin para maluto na rin natin ang iba. Depende naman sa laki ng gusto yung laki. Ako niliitan ko lang. Masarap po to. Kahit anong sardinas lang, lagyan nyo. Na. Guys, nilagay ko na lahat. Wala nang laman, oh. Ubos na. Dali lang, ha. Tanggalin na ho natin yung luto. Isang sardinas lang ang ginawa ko. Pwede naman kayo magawa pag marami. Pag marami kayo kakain, pwede nyo dagdagan ng dalawang sardinas. Para siyang, ano to, masarap ito pag kinain mo. Palagi itong kinakain ng anak kong bunso. Yummy, yummy yan. Yan ga, igawa tayo ng sausawan nitong. Ito, sausawan yan. Ano, sibuyas, tsaka bawang. Ginamihan ko na yung bawang guys kasi kinakain ko yan. Saka lagyan natin itong pamintang powder. Saka kunting patis. Yan. Yan, lagyan natin patis yan guys para malasa-lasa sa mamaya. Saka suka. Ayan lang guys yung aking ano dyan. Patis saka suka lang yan guys. Ganyan lang siya. Tapos, haluin natin yan guys. Yan. Sausawan na siya. Diba? Yan. Tapos na ang aming sausawan. Tortang sardinas. Yan, ginawa ko guys. Masarap yan. Try nyo. Ayan siya oh. Tortang sardinas. Pwede ko kayo maggamit kahit anong sardinas lang guys. Sarap yan oh. Ayan, sausawan ko guys. Kasi kulang yung ulam namin, nagawa ko ng ganyan. Palagi naman ginagawa ko yan, ganyan. Ayan, hanggang dyan na lang guys. Kain na po kami. Ayan. Sausawan namin, oh. Sausawan namin.